Kinuha na?
Ay, GG ba?
Wala siyang tinira?
Wala na yan. Kinuha niya lahat.
Kinuha niya lahat?
Hapon.
Ha?
Kailan pang hapon yan?
Kanina pa hapon to? Alas 10 na.
Kaya nga eh. Kaya ano lang nakuha yan? Magna 9.
Nang gabi.
Ngayon
Ang layo kasi, multi.
Paranaque daw kasi yan eh.
Oo nga, ayan oh. Tingnan mo yung location niya, no. Ayan oh. Hindi na namin area yan eh. <laughs>
Kumuha na yan yan.
Pick up drop ko na lang. Kanina pa ba, 9 o'clock pa kinuha.
Kanina
O, salamat sa rider ha. <laughs> Thank you kuya. <laughs> Sige idol, thank you. So ayun. Pick up drop na lang tayo kasi pinick up na ng rider lahat ng item. Actually, ayan oh. Napakaraming order niya. Ayan oh. Ang dami niya no. May mga tubig, isang litro, itlog, may grocery. Ayan. Ayun, split delivery to si Boss Redentor Verone, salamat ah. Sorry na. Oh, layo ng pinanggalingan ko. May oras pa nga ako. 7 minutes pa bago mag-arrive dito. Oh, kanina pa raw hapon tong order. Alas 9 raw pinick up ni Idol. Kinuha niya na lang raw lahat. Ayun. Salamat Idol ha. Thank you. Pick up drop na lang.